Paano ba magkabit ng PRYMT LED DRL sa Aerox version 2? Ituturo ko sa inyo. Alright? Una, baklasin yung headlight fairings. Pagkatapos baklasin ng headlight fairings, ito yung pangalawa, baklasin yung headlight lens. Huwag nyo kalimutan tanggalin yung screw bolt dito. Yan. Makita may screw bolt dyan. Sa kabila, meron din. Mga unang tools na kailangan: headlight opener, heat gun. Ang paggamit naman sa heat gun, pull. Tapos pull dito. Ito, pagkatapos pag init sa headlight lens, ito yung mag-open sa gilid. Ang tamang pag-init sa headlight lens. Pull, sa gilid. Huwag idiin, baka malusaw yung plastic. Distance konti. 10 ikot. Ikutin lahat. Mga 10 ikot. Sakto-sakto na yan para mag-open yung headlight lens. Pagkatapos nyo mag-ikot ng headlight lens, magkape muna kayo. Alright? Alright? Ang init. Pagkatapos initin, unang gawin, i-up nyo itong yung mga lock. I-up pa ganyan. Lahat. Yung lock, ipa-up. Ano bang sa Tagalog yan, ibabaw.
Pag hindi nyo ginawa, unang masisira ito, yung mga lock. I-up nyo para easy ang pagbaklas ng lens. Tips para maganda ang pagbaklas. Una kayo sa ibaba. Dito kayo mag-una sa pagbaklas dito. Tapos sa gilid. Sa gilid. Pagkatapos sa gilid, sa ibabaw naman. Sa ibabaw. May technique dyan. Tuturo ko sa inyo mamaya dito. At saka dito. Dito unang baklas. So mapapansin nyo, ngumanga. Makikita nyo, bumuka na siya. Hinay-hinay lang. Dito sa gilid naman, hinay-hinay lang. At least bumuka ka na siya. Dito sa ibabaw, may technique dyan. Ipipress nyo dito yan. Ganyan. Para magbukaka din dito. Madali nyo isungkit yung plier, yung headlight opener. Isabay nyo sa pagbaklas. Mag-press, tapos sabay nyo din ito. Tapos sa kabila naman, gawin nyo din ito. Tapos dito naman sa babaw, mag-press din kayo. Tingnan nyo, tingnan nyo. May kakalabasan. Mukha na din yan. Sabay press kayo para madali ang pagbaklas. Dito, gawin nyo. Press dito sa babaw. Tapos baklas. Tapos dito sa ibabaw naman itong gilid, press, tapos baklas. Tingnan nyo, bumukaka na. Dito, bumukaka na din. Tapos dito, hindi ko pa na videohan. Sariling sikap lang sa pag-video. <laughs> Sorry.
Sa pagkabit ng Hexa or PRYMT LED DRL, may kailangan tayo na tools. Ang mga kailangan sa pagkabit ng Hexa: screwdriver o Phillips screw, surgical gloves, basahan. Kung meron kayong compressor, mas maganda. Kung wala, kung meron kayong turbofan, mas maigi na din to. Time to time, mag-blow tayo sa headlight lens. Iwas sa mga alikabok. Tanggalin nyo dito yung mga screw. Dito, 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 dito. Dito din. Yung mga banda dito, at saka dito, at saka dito, wag na. Kasi ito yan eh. Yung mga dito, ito yung <laughs> nakakabit dito sa lens. So dito tayo magbabaklas ng screw. Tanggalin nyo dito, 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 at saka nito, ito, nito, ito, ito yung gitna, wag na tanggalin. Okay, alright. Pagkatapos nyo baklasin yung mga screw, babaklasin natin to. Bago kayo humawak, magsuot muna tayo ng surgical gloves.
Kunting angat lang, wag nyo na baklasin lahat. O, kunting angat lang dito. Yung purpose naman sa gloves, wala tayong maiwang bakas sa ating thumb or thumb mark, ganyan, no? Marka ng ating mga daliri. Yun ang purpose ng gloves at iwas scratches sa inside lens. So time to time, magbublow tayo ng turbo fan. Kasi yung mga alikabok, pangbuga lang. Wala natin ikabit yung hexa, punasan muna natin. Ito, yun. Wala na maiwan marka ng plastic. Alright. Wala, left and right. Punasan nyo maigi. Punasan nyo mabuti, ng mabuti. Ang importante lang dito sa harapan. Yung dito na, kasi hindi naman makikita yan. Sa harapan lang, punasan. So ito na, punasan na lahat. Punasan yan. Kabit na natin. Pagkatapos nyo ikabit yung DRL, ito, ipapantay nyo dyan. Dito. Tingnan nyo, di ba? Pantay-pantay nyo. So pagkatapos nyo ikabit yan, ibalik nyo yung mga screw dito sa gitna. Dandahan lang. Huwag nyo muna higpitan. Dito, balik nyo na yung mga screw. Dito. Huwag nyo muna higpitan, no? Mapapansin nyo, may alikabok na, no? May alikabok na. So, magbublow tayo. Time to time yan. Magblow. Kung mag-press na tayo, mas maganda yun kasi mabuka yung mga alikabok. Pagkatapos nyo ibalik yung mga screw, di ba, hindi natin hinigpitan. Huwag muna kayo excited tumingin sa harapan. Baka mababaklas to, bababa to, ma-disalign. So gawin nyo dyan, lagyan nyo ng glue stick dito. Lagyan nyo ng glue stick dito. Yung paglagay ng glue stick, dito yan, at saka dito. Mas maganda dito kayo maglalagay, no? Kasi hindi yun makikita ng, hindi yun makikita sa harapan. Kasi may fairings naman dito eh. Magka-cover yan. Mag-cover yan sa fairings. So dito kayo maglalagay ng glue stick. Dito. Ito na yun ang resulta sa paglagay natin ng glue stick. Dito lang kayo sa banda maglalagay, ah. Kakapitan lang dito yan. Dapat kumakapit siya dito para mahigpit. Parang humahawak ng kamay para hindi siya magbibitaw.
Dito naman sa kabila, ganyan din ang ginawa ko. Eto, tsaka dito. Lagyan nyo na maigi dyan. Trust me, hindi yan makikita kasi may fairings naman dito eh. Magkakaber yung fairings. Yung glue stick na ilagay natin, hindi yan makikita kasi may fairings dito. Tapos, testing nyo kung matigas na ba, hindi ba umaalog. Testingin nyo. Kung aalog, gawin nyo ulit, lagyan nyo ng glue stick, lagyan nyo ulit ng glue stick para mahigpit, saktong higpit. Testing kayo. Pagkatapos nyo lagyan yan, balik kayo sa screw bolt. Higpitan nyo ulit, higpitan nyo na yung mga screw bolt na nilagay natin, no? Ibalik natin sa original. So higpitan lang yun. So nahigpit na natin yung mga screw. So bubugayin na natin naman ulit ng turbo fan. Sabi ko nga, kung may compressor kayo, mas maganda yun. Kasi madali lang matanggal yung mga alikabok. So dito time to time talaga ako nagbubuga dito. Guys, huwag niyong kalimutan, huwag kayong hawak dyan sa gitna. Importante may surgical gloves kayo para hindi maiwan yung <coughs> marka ng daliri natin. Alright? So dito naman mag-wiring tayo or lagyan natin ng bullet terminal. Sa kabila din, lagyan natin ng bullet terminal. So ito yung bullet terminal, male at saka female. May cover din yan sa male at saka female na bullet terminal. Lagyan natin ng isa't isa yung wire ng terminal. Ang yung positive ng DRL, may marka yan. Yan. Yan ang positive. Ito yung negative, walang marka. So plain wire. So plain color lang. Ito yan. Sa kabila din. Ito din yan. May marka yung positive. Ito yung positive, negative. Yan. So paglagay naman ng bullet terminal, mas maigi hinangin nyo para hindi kumalas. Maghihinang kayo sa bullet terminal. So balik tayo dito mga sir, no? So ito yung positive. Yung terminal gamit ko is yung male. Male terminal. So ginawa ko, hininang ko. Yung purpose naman ng maghinang para kapit na kapit yung wire at saka yung terminal. Kasi pag pina-plug natin yun, pina-plug na natin, hindi basta-basta magbabaklas pag i-unplug natin, di ba? So ito yung purpose, bakit hinihinang natin yung terminal at saka yung wire. So lagyan natin ng cover para hindi sagwa tignan, di ba? Ito yung positive line, male ang ginamit ko dito na terminal. So sa kabila naman yung negative. Huwag kayo malito, sir, boss, huwag kayo malito. Ito yung negative, female ang ginamit ko dito. So dyan, hinihinang ko din, hinihinang ko din ang banda dito. Kapit na kapit yan. Tapos sa kabila naman, ganoon din. Yung positive line, male ang gamit ko, yung negative line, female ang gamit ko. Tandaan, yung positive line may marka yan. Ayan. Alright. So lagyan natin ng cover. So para hindi sagwa tingnan.
Mga kailangan sa pag-wiring dito. Automotive wire, number 18 gamit ko. Kung may gauge number 20 kayo, mas maganda yun kasi manipis. Compare sa 18, mas makapal to konti. Wire stripper, bullet terminal, at saka turbo fan. Hindi mawawala to. Time to time, magbubuga tayo sa turbo fan para sa alikabok. Ulit, automotive wire number 18, gamit ko na brand, circuit, baka naman. Ulit, wire stripper, bullet terminal. Guys, sa pagbalot naman sa wiring ito, wire sleeves. Timing, dumating yung order ko. May color na din ito. Titestingin ko. Medyo mahal-mahal konti ito. Wire sleeves. Pang-cover sa mga wiring. Alright. Sa pagbaklas nito, gumamit ako ng flat screw. Maliit na flat screw. Madali lang ito baklasin. Makikita nyo dito sa dalawa. Ganyanin nyo lang. Ipupush nyo. Tapos sabay hila. Alright. Ito. Nabaklas ko na to. Sabay hila. Alright. Sa paglabas naman ng wiring o sa mga wire, tanggalin nyo to nasa gitna. Ito nasa gitna. Tanggalin nyo yan. Ipupush nyo lang kasi guma lang yan. So natanggalan natin, di ba? Ito. Yung wiring naman, isasabay natin dito sa gitna. So gamit tayo ng manipis na screw. Ito yung gamit ko eh. Parang nagbubutas din ako dito. Isasabay ko dito sa mga wiring dito ng stock wiring para hindi sagwa tingnan o madumi tingnan. Dito ko isasabay. So tingnan nyo lang. Kung mas maigi, mas mataas yung pasensya nyo kasi mahirap ipalusot yung wire dito. Mahabang pasensya lang. Ito, nakasukat na ako ng wire na gagamitin. Positive at saka negative. Dalawang wire lang yan. Pero ang lalabas, tatlo ang lalabas nito. <laughs> Alright. Dito mga sir, napasok natin na maayos yung wire. Palabas dito. So tingnan nyo do, diba? Naipasok natin na maayos. Pati rin dito. So safe lang yan. Kasi rubber naman ito eh. Hindi ma-stress yung wire. <laughs> Alright. Tapos dito, kung mahilig kayo sa single wire, kasi kahiligan ko na yung single wire. Hindi ko rin afford yung maraming wire kasi less budget. Ito single wire lang ako. So gagawin ko dito, lagyan ko ng marking to para sa positive at saka negative. Ganon din dito para hindi tayo malito. Posisyon yan, yan. Sasabay natin sa harness wire palabas dito ng socket. Okay. So dito naman tayo sa loob magwa-wiring. Ipapasok na natin to. Bago natin ipapasok to, lagyan muna natin ng wire sleeves.
So nalagyan na natin ng wire sleeve. So makikita nyo, no? Nabalot na natin ng wire sleeves para hindi naman pangit tingnan. So para maganda tingnan, di ba? So nalagyan natin ng wire sleeves. Dito na tayo sa loob mag-wiring. So dito na tayo sa loob mag-wiring. So tips ko lang dito mga sir, iwas-iwas din kayo mag-touch dito o hawakan kasi mag-iiwan din yan ng marka ng ating daliri, no? So wag nyo kalimutan isirado yung nasa likod. I-close nyo, no? So na-close na natin yan. Mas maigi na i-close natin kasi malimutan natin. Kung hindi natin ma-close yan, papasok ang tubig dyan. Masisira ang buhay. Alright. Kasukat na tayo, no? So ikabit natin dito dyan. Tapos hinangin natin. Tapos lagyan natin ng shrinkable tube. Tapos lagyan na natin ng wire sleeves. Wala ito. Alright. So pagkatapos hinangin, hininang ko na yan. Tapos sa kabila, hininang ko na. Lagyan natin ng shrinkable tube. So ito na yung resulta. Pagkatapos hininang, lalagyan natin ng shrinkable tube. So ito na yan. Alright. So guys, para hindi kayo malito kung saan ang negative, lagyan nyo ng marking. Ito, may nilagyan ako ng marking na ganyan. Ibig sabihin yan, ito yung positive. Yung walang marking, ito yung negative. No? Sa kabila din, lagyan natin ng marking yan. Kung saan ang positive at saka sa negative. Ganun din sa likod, kung saan ang positive at saka negative. Ito, nilagyan ko ng marking, yung sa likod, isang line, ito yung positive, ito naman yung negative. Kayo na bahala, anong diskarte nyo. Dito mga sir, nalagyan na natin ng wire sleeves sa kabila, dito naman sa kabila, lagyan na natin. Lagyan na natin ng terminal. Di ba yung sa kabila, may marking yun sa positive? Yan. So, opposite ang kalabasan dito naman sir. Dito, nagmarking tayo ng line ng positive. So, ang nilagay ko na terminal is female. No? Doon sa kabila, yung positive ng line is male. So, dito sa kabila is female na yung positive line. Okay. So, lagyan natin ng kuan. Lagyan na natin ng balutin na natin yung ano, yung terminal. Tapos nakahinang na din yan para kapit na kapit. Ganun din sa negative. <clears throat> Para kapit na kapit. Lagyan na natin ng cover yung terminal dito. Tapos dito naman, ito yung negative, male. Ito yung positive, female. Hininang din natin to. Tapos din yan. So, alright. So, plug and play na ang kalabasan sa DRL. So, huwag kalimutan ipasok ito mga sir. Kapit na kapit na yan. So, ito na yung kalabasan. So, itatago natin yung wire sa ganyan. Sa kabila din. Tago din natin.
So, sa pagkabit naman ng headlight sealant mga sir, ganito yung ginawa ko. Tamang nipis lang, huwag yung masyadong makapal. Kasi kung makapal naman ilalagay mo dyan, mahirap na ibabalik sa original saktong pwesto sa lens. So huwag masyadong makapal, tamang-tama lang. Hindi naman masyadong manipis. So in between lang. Tama. <laughs> Kung sakto yung pagkasabi ko. Saktong-sakto lang. Hindi dapat makapal, hindi dapat manipis. So ito yung itsura ng paglagay ng sealant. So babalutin natin yan. So dito mga sir, nabalutan na natin ng headlight sealant. Balot na balot na yan. Lahat binalutan ko ng headlight sealant. Alright. So ikakabit na natin yung harapan. Bago yan kakabit, initin muna natin. Initin muna natin ulit yung sa gilid. Yung nilagyan natin ng headlight sealant, initin natin para lumambot at madali lang ikabit yung headlight sealant. Tapos yan, pagkatapos natin initin itong gilid, ibabalik natin sa original yung mga lock. I-press lang natin ng ganyan. Press, press, press hanggang dun. Initin muna natin, tapos yung mga lock, press natin, press natin, press. Tapos balik natin yung headlight lens para madali lang ikabit. Alright. Dito mga sir, nabalik ko na yung lens. So hindi pa to fix. So initin natin ulit. Yung banda dito, initin natin ulit. Para pagbalik natin, madali lang siya dumikit, no? Initin natin ulit 10 beses. Purpose ng pag-init mga sir is palambutin yung headlight sealant. Yun naman ang purpose talaga sa pag-init. Sa pagtanggal at saka sa pagbalik. Ang tamang pwesto or itong yung mga lock, no? Pag bumalik yan dyan, malak mo ulit yan, goods na yan. So nabalik na natin ng maayos. Ito yung mga lock, ito yung mga marking yan sa pagbalik ng headlight lens, no? Kung malalak natin yung mga ganito, sakto, success tayo sa pagbalik ng headlight lens. So mag-iinit tayo. So mga sir, hindi ko na napakita yung paano pagkabit sa mga wiring sa loob kasi mahaba na yung video. So kayo na bahala.
Ako pagmata, wala ko kuha dayon. Ako gud, dito ko na ko. Dili mo
Sa pagbalik naman sir, sa pagdikit, pwede nyo i-press sa katawan. <clears throat> May pagganyan yung mukha. <clears throat> Para hindi kayo mahirapan, gumamit kayo ng vice grip. Pwede yan, pwede vice grip. Sa pagdikit. Dito sa gilid. Yan. Dito naman sa ibabaw. O dito sa gilid. Dito din sa ibabaw. Ito, ipipress nyo yan. Ipipress nyo. Hinay-hinay lang, baka mabasag yung lens. Press nyo ganyan para didikit. No? Okay. Pwede vice grip. Pero huwag masyadong mahigpit sir, kasi mababasag yung lens. Sakto-sakto lang, ibabalanse nyo. Purpose lang ito, pagbalik sa lock. Yung mga iba, may gamit sila kimpit. Yung malaking kimpit. Pwede din yun. Pero sa akin, mas convenient to. Yung kimpit naman, mas malaking purpose din yun, mga sir. Kasi babalik at babalik yung pwesto sa paglock. Yun. Ito, DRL lang naman kinabit natin. Pwede na to. May kimpit naman ako dito. Kaso lang, dalawa lang. Maraming kimpit. Mas maganda. Sa akin, dalawa lang meron ako. Dito mga sir, nabalik na natin ng maayos. So makikita nyo, nabalik na siya sa lock. Yan. Nabalik na yan sa lock. Dalawa. Dito. Wait sa tatlo. Apat. Lima.
Dito. Saka dito. Palatandaan na nabalik na natin ng maayos. Guys, nabalik natin yung lock. Yan. Medyo madilim-dilim na, hindi makikita na maayos. Medyo blur din. Yan, balik na natin ng maayos yung lock. Ito na yung resulta. Nabutan na tayo na madilim. Alright. Sa pag-switch sa DRL at saka headlight. Ito yung gamit ko, halo switch. So lagay natin dito. Yan. Tanggalin natin mamaya ito kasi dito natin yan ilalagay yung mga switch. So dito, makukuha ko ng source sa headlight dito. Like for part 2. Subscribe for part 2. Alright.